So, hello mga kabisnes. So, ito na naman ngayon, tumataas na naman ang presyo ng manok. So, nagmamahal na ang ating bili sa ating manok. Kaya ito, gagawa tayo ng diskarte dito, paraan kung paano natin to ma-market ang ating manok. So, kung dati mga kabisnes is ang binibinta ko is ano lang talaga, tag 25 pesos lang ang ating binibinta na fried chicken. So ngayon gumawa ko ng comparison. So bale gumawa ako ng malalaking hiwa at maliliit na hiwa. Bale yung dating tag 25 pesos ko, medyo niliitan ko lang ng konti at naghiwa din ako ng medyo malaki-laki para may pagpipilian yung ating customer mga kabisnes. Kasi pag ano, kadalasan kasi sa mga customer ko, pag niliitan natin yung ating hiwa sa ating manok, so medyo na ano na sila, medyo na na-aware talaga sila. Sasabihin nila kaagad, oh, ba't lumiliit yung ano natin, yung ating fried chicken. So ganun talaga ang reaction talaga nila pag ganun. Kaya gumawa tayo ng comparison mga kabisnes. So gumawa tayo ng medyo malalaki na hiwa at yung ating dating tag 25, so medyo niliitan natin ng konti. At para kasi ano, pag medyo naliliitan sila sa ating dating presyo, yung 25 na fried chicken natin, so mayroon silang pagpipilian na medyo malalaki na hiwa, yung ating tag 35 pesos na hiwa. So yun po <laughs> ang ano ko mga kabisnes, diskarte ko. So parang ano lang, nililito lang natin ang ating mga customer. At sa pricing, hindi din natin pwede na ano, nung maliit lang ang kanilang gap, ang kanilang diferensya sa presyo. So dapat din ano natin, lakihan din natin ng konti. Kasi pag nasa 5 pesos lang ang kanilang diferensya, so baka mahihirapan tayong ibenta ng ating tag 25 pesos kasi maliliit yon. Tapos doon sa tag 30 pesos is malalaki ang kanyang hiwa. So tapos konti lang ang kanilang diferensya. So pag ako customer, doon talaga ako pipili sa 30 pesos na malalaki, tapos konti lang naman ang kanilang diferensya. So yun po ang ano ko dyan, mga diskarte ko dyan mga ka-business.
At ito nga pala ang ating hiwa. Ganito kalaki ang ating hiwa, ganito kalalaki ang ating hiwa sa ating fried chicken. So yan. At sa ano ko pala, sa procedure ko mga ka-business is ang ginagamit ko is yung binabutter natin yung ating manok tapos dry mixture. So bali ayun. So nakita nyo naman siguro yung ano, yung paggawa ko natin sa ating pagkuting. So binabasa ko yung ating manok sa ating harina, tapos ko siya nilagay sa ating dry mixture na harina, yung ating breading mix. So yun po mga ka-business ang diskarte ko dito, ay ang ano ko, procedure ko dito sa pag-coating ng ating fried chicken. So yun po mga ka-business. So ano nga pala mga ka-business dito sa ano, sa yung mga maliliit na hiwa, hindi talaga natin maiiwasan na mayroon tayong mga hiwa na medyo maliliit kasi ano, hindi naman talaga ano parehas ang sizing ng ating manok na nakukuha sa ating supplier. So medyo mayroong mga konting na diferensya, yung may lagpas na 100 gram sa isa, bawat isa, or may 50 gram na diferensya. So hindi talaga natin maiiwasan na mayroon tayong mga maliliit na hiwa sa ating manok. So ang diskarte ko diyan, tinatanggal ko talaga yung ano, yung mga excess na mga na ano na natimbang sa ating hiwa. So bali tinatanggal ko yon, tapos binibenta ko pa rin <laughs> siya ng tag 20 pa, ay tag ano, tag 10 pesos, 5 pesos. Tapos kung medyo maliliit, so bali ginawa ko ng tatlo 15 pesos. So ganun lang, diskarte lang talaga para hindi sila masasayang yung mga maliliit na hiwa. <laughs> Ganun lang. So yan po. So ganito po ang ano ating texture sa ating fried chicken. So yan, hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong makapal, hindi din siya masyadong manipis. At gumagamit tayo ng ano nito mga ka-business, ng basket yung ating alugan para matatanggal yung mga existing na mga harina, yung hindi na dumidikit na harina. So matatanggal yan at hindi masasayang. So napupunta din sa ating breading mix. At ano din siya, nakakatulong din siya na hindi madaling umitim ang ating mantika at hindi madaling mauubos ang ating mantika. Kasi yung mga ano kasi, yung mga lubog na harina, pag napunta yan sa ating mantika, malakas yan mag-absorb ng mantika. So madaling maubos ang ating mantika at madaling umitim kasi nasusunog yung mga lubog na harina. So yun mga ka-business, so medyo napainit yung ano natin, ang ating mantika. So pinatay ko muna yung ating apoy kasi nakalimutan ko na ano na pala, sobrang init na pala yung ating mantika. So dapat ano, lagi tayong aware sa ano ating kawali, sa ating mantika. So yun mga kabisnes, kung hindi ko yun nabantayan, so hindi ko napatay yung ating apoy, so siguro yung ating manok is nasusunog na yon. So yan, pinatay ko muna at ibabalik lang natin yung ating apoy pag medyo bumaba na ang kanyang temperature. <laughs> Kasi sobrang init talaga yung ang ating mantika. Nakalimutan ko, hindi ko na ano napansin na sobrang init na pala yung ating kawali. So yun, tingnan nyo naman ang ating mantika, napakainit pa rin kahit wala nang apoy, kahit pinatay ko na yung apoy. <laughs> So yun, babalik lang natin yan mamaya pag ano na, pag bumaba na kanyang temperature. So ganyan lang ang diskarte dyan mga ka-business. So ano lang tayo sa pag magbantay <laughs> sa pagluluto para hindi masusunog ang ating fried chicken, ating niluluto. So yun po mga ka-business. So at ano lang din mga ka-business, tips ko sa inyo kung magluluto kayo ng fried chicken, so dapat hindi nyo siya ginagalaw kung hindi pa siya tumitigas. So yan, ginagalaw ko na kasi yung ano natin, ating manok, ating fried chicken, kasi matigas na siya. Pero pag hindi pa siya tumigas, hindi pa siya matigas, huwag nyo muna talaga siyang galawin kasi yan po ang dahilan kung bakit na ano natatanggal yung ano, yung mga coating ng ating fried chicken at nasisira yung kanyang ano texture, kanyang coating. Kung napapansin nyo yung iba na nagtitinda ng fried chicken, ang kanilang mga coating is medyo na natatanggal at mayroong ano, yung wala ng coating, di ba? Napapansin nyo, yung may mga part na wala ng coating kasi natanggal. <laughs> So, dapat ano, wag muna natin galawin ang ating fried chicken kung hindi pa siya tumitigas ang kanyang coating. So, yun po mga ka-business. No. Hinintay ko lang na bumalik ang kanya ano, bumaba ang kanyang temperature bago natin ibabalik ang kanyang apoy. <laughs> So, yan. Na ano talaga, nakalimutan ko, buti na lang na ano ko yung ano, mantika, na pansin ko na sobrang init na pala talaga. <laughs> So yun po mga ka-business.